Bangkaw, bro. Kuha bangkaw. Abi, abi, kamera mo. Bilisan mo, bilisan mo. Para hindi baka makawala to. Yun na, yun na. Parang patungo dito yung boses. Sabi mo, parang patungo dito yung boses. Hindi natin makikita. Tayo na. Dali. Dito. Tamaan, bro. Wala, patungo dun.
Yan po mga kadol, isang mapagpalang hapon po sa lahat. Mangkiting Adventure TV po, nagbalik dito sa bundok. Ito po mga kadol, pinalikan ko yung area nito. Yung may nasagupa po tayo ng, yung inatake po tayo ng aso, gubat ng aso mga kadol, no? At saka may nakita po tayo ng bakas ng dugo. At patuloy po natin na hanapin, no? Baka po ay yung nagano, yung nakatama po sa siguro tikbalang, kasi yun lang po yung boses, no, yung biglang nawala po yung wild dog. So baka po ay patuloy pa rin hinahanap po ni kaibigan Tingram, no. So ngayon mga kadol, nagpasama po ako kay FELIMON ADVENTURE TV. So nandun po sa baba mga kadol, oh. Yan si Pilimon. So sinabihan ko siya lahat kung ano po nangyayari dito. At yun, sinasama ko siya, no, mga kadol. So yun, naalala po niyo itong lugar na ito mga kadol. Dito din ako nag-i-intro. Pero habang po kami ay na pumupunta dito, nagmamasid po kami, no. Baka nagmamasid din sa atin yung mga tikbalang or mga aso, no. Kaya hindi tayo magkumpiyansa mga kadol. So bago ang lahat mga kadol, unang una, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, sa pagsuporta kay Mangkiting Adventure TV. Lalo na po sa lahat ng mga bagong subscriber po natin. Thank you po sa inyong lahat. At sa lahat pong hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po. At sa nag-share po sa video natin, maraming thank you po sa inyong lahat mga kadol. So yun, shout pala kay Nit Prado, kay Ma'am Yalim Turbia, Pink Pastor, Ma'am Marjola Abong, kay Daphne Agriam. Thank you po sa pag-share, Ma'am Daphne. At sino pa? Jing Siriaco, Bibian Baula, shout out po. Mark Marbillas, John Jamil. Sa lahat po, sa lahat ng nag-comment sa video po natin. So, shout out po sa inyong lahat. So, yun, may nagsabi po na Yung bakit po daw yung araw yung nag-explore tayo, no? Kasi po wala naman daw yung tikbalang na magpakita dito sa kapag araw. So yun po mga kadol, kahit po araw, no, mayroon talaga yan, no? Kahit gabi. Kahit gabi nga mga kadol is yung may magpapakita, pinipili lang po yan sa mga tikbalang, no, na magpakita po sila, lalo na po kapag ano may buwan. So yan po ang pinakadelikado mga kadol. So dito patuloy pa rin tayo, no. So kasi po yung mga elemento po mga kadol is hindi po talaga yan magpakita, no. Porya lang po kapag may kapangyarihan ka na makita sila at makausap. So ito po ay mga ano po sila mga kadol, ito po sila ay isa ding mga anghel ng Panginoon, no. So nakasala sila dito, nilaglag po sila. Sobrang dami po nila dito mga kadol na nakasala at nilaglag dito sa lupa. So yun mga kadol, patuloy pa rin po tayo, no. Sana po ay matagpuan po natin si Ram, yung kaibigan po natin. Kasi nagtaka po ako dahil may dugo ban at saka may boses ng kabayo or tikbalang, at may nasagupa din tayo ng aso, no, or wild dog sa gubat, no. So yun mga kadol, samahan niyo ako dito mga kadol. So yun mga kadol, ito pala si FELIMON Adventure TV.
Ayun guys. Shout out pala sa lahat kayo dyan sa mga supporter ni Mang Kiting, no. Sana manonood kayo sa mga video namin.
Yun.
Ayun lang.
So yun mga kadol, suportahan po natin si FELIMON Adventure TV. Ngayon na po siya nagbalik, no. Kasi pinuntahan ko siya kanina mga kadol bago kami pumupunta dito. So yun, samahan niyo kami dito. So yun, Pilimon,
Ano?
sumunod ka lang, mag-ingat ka. Kasi hindi po basta-basta yung papasukan natin dito.
Sabi ni ano ninang hindi basta-basta yung papasukin namin.
Ito po mga kadol, dito po. Dito po ako nag-intro at may malaking mga puno. Dito din ako naatake ng wild dog or asong gubat.
Malalaki mga puno guys.
Nung buti ay nakaano tayo,
Yung mga mga
naka-barricade po tayo, no? Or nakadepensa po. So sobrang layo po siya at bigla siyang naglaho.
mayroong mga malalaking bahay.
Lemon, mag-ingat ka.
Yung mga oo.
Tapos ayusin mo yung kamera mo na hindi masyado magumalaw.
Pilimon! Narinig mo? Wah, tingnan mo. Aso, di ba? Aso, di ba? Ate, mag-ingat ka. May aso. Ito, mga kaidol, baka ito po yung biglang nag-atake po sa amin. Kasi dito po ako inaatake ng wild dog. Buti ay nakaano tayo, nakailag po tayo, mga kaidol. Yun, biglang nawala. Mag-ingat kayo, may itak, ang itak mo. Nandyan. Ingatan mo na. Pagmasid-masid sa paligid. Pimon, Pimon, Pimon. Parang nandyan. Parang nagtatago nandyan. Oh, hindi natin nakikita ba? Kasi nag-invisible yan. Lalo na kapag yung kabayo yung maano natin. Yan mo yung kamera mo. Uy. Meron talaga. Ano to? Tikbalang, no?
Tikbalang.
Sa kabayo, no? Baka may kabayo dito mga ano, gitugway. May Ha?
Ano nakadaan dito? Wala siguro.
Ate, bago, bago lang to, bago lang to. Baka bumalik pa, baka yung may dugo. Yung mga kaidol, may apak na naman tayong bago na nakikita dito. Ayan. Masid lang natin paligid yung kamera natin para makita natin. Bagong-bago po ito, mga kaidol, oh. Yung mga apak. Baka bigla tayong atakihin, Pimon. Baka bigla tayong atakihin. Dito ako inatake ng wild dog. Ano natin, ang iba natin. Dito ako pinana.
Dito?
Oh.
Yung dati, grabe. Lahat ng dahon dito gumagalaw. Pero ngayon, nagtaka ako, bakit ngayon hindi gumagalaw yung mga dahon or mga sukal na area. Sobrang natakot ako doon. Pero yung ginamit ko yung kapangyarihan natin na binigay ni kaibigan po natin. Tahimik lang natin, no? Bago-bago lang. Bantay ah, nandito lang. Dito sa paligid. Nandyan yung ano, bago-bago lang. Oh, may kakaiba, Pimon. Ingat ka lang. La, la, may kabayo. May boses ng kabayo. Yun. Sige. Ay, pagsaba. Ingat ka lang, ha.
May boses. Ano natin, sundan natin.
Kumakain ba yun ng ano?
Tao.
Yung damo.
Oh, kumain. Iwan ko. Magpakita ka, tikbalang. Bakit yung mga damo yung ginagalaw? Putik kamay, hindi tayo kakuhan. Bangkaw. Bangkaw, gwapo to buwa. Bro, bangkaw bro. Kuha bangkaw. Abi, kamera mo. Bilisan mo, bilisan mo. Para hindi baka wala to. Yun na, yun na. Parang patungo dito yung boses. Ilabi mo, parang patungo dito yung boses. Hindi natin makikita. Tayo na. Dali. Pagdaki, baka matamaan tayo dito. Uy, uy. Taya. Magkawin mo na. Dito. Tamaan bro. Wala, patungo dun. Tingnan natin.
Lumipad siya, lumipad. Lumipad siya, bro.
Iwan ko, hindi ko nakita. Kasi hindi natin nakita, eh, patungo dito. Tara, Puntahan natin.
Tingnan natin.
May mga bakas dito. Parang natamaan ba?
Tamaan, bro.
Ha?
Tamaan.
Tamaan ba? Pati kasi nandito lang. Wala dito. Wala. Wala.
Tamaan. Doon siya dumaan mga kadulo. Dito sa patungo. Patungo dito. Yun. Binangkaw namin yun. Bangkaw. Huwag mo nang kunin. Yun. Saan kayong daan? Sundan natin bro. Ha?
Saan yung siya dumaan?
Baka bumalik. Baka bumalik lah. Parang hindi na antimano bro. Parang hindi napuruhan.
Nandiyan sa ano.
Maliit lang yung dugo.
Yung
Patungo dito bro. Ingat ka, ingat ka. Yung itak mo. Ha? Bro. Psst. Parang patungo doon sa yung nakita ko na ano. Yung may dugo din ano. Bantay. May kakaiba. Parang malapit lang dito. May wild dog. Parang may aso. May aso bro. Ito bro. Parang, di ba?
Siguro may kamay yung aso.
Hindi. Iwan ko. May aso. Oh, boses. Ah, parang malapit lang dito.
May boses pala.
Bantay. Sobrang bangis po yung cellphone ko. Sobrang bangis yung boses. Parang gusto siyang kumakain ng tao.
Galit na galit siya.
Bro, diyan ka sa likuran ha. Biglang tahimik.
Wala doon. Di bro. Bro, sunod to bro. Sunod to, ta, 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 ta.